So, ngayong araw is nakakuha tayo ng long ride. So, ang fare niya is medyo mababa ng konti and this is 47 <laughs> kilometers. Lugi po tayo <laughs> dito. Isang 250 at isang 185. Bali isang takbo natin 435. Eh, marami ba yan?
Ito.
Liblib na liblib na to. Baka wala na siguro tayo makukuha rebooking dito.
200 yan.
200 na po, sir. Okay, salamat po. Okay po, salamat po. Ay, ay. Itong na, sumunti ko na sumemplang. Good morning mga ka-V1 Moto and welcome to another vlog. For today's vlog is Lalamove tayo and nakakuha na tayo ng ating booking. Today is wala tayong pasok kaya magla-Lalamove tayo. So ngayong araw is nakakuha tayo ng long ride. So, ang fare niya is medyo mababa ng konti pero try natin mag long ride. Bali ang fare nito mga ka-V1 Moto is 222 and this is 47 <laughs> kilometers. Lugi po tayo <laughs> dito. Pero okay lang. Sabayan na lang natin kung kaya sabayan. Dahil usually dapat 250 na to eh. Pero wala tayong magagawa, ganun talaga. Kaya and then kinuha naman natin yung booking. Ito tong te. Nagmamadali ba to te? Hindi naman. Ah, nagmamadali. Sige. Diretso ko na lang. Kano yan? 200, 222. Okay na po to? Okay po, salamat. Ayan mga ka-V1 Moto. Binigyan tayo ng 250. So may tip tayo 28. No, hindi na lugi. Pwede ko na i-diretso to. Pero sabayan pa rin natin kung sakali. Magpapagas lang tayo at <laughs> malayo-layo to para hindi na tayo magpapagas. Hello po.
Kuya?
Opo.
Nasa pangalawang eskinita ka na ba?
Ma'am, nakuha ko na po.
<laughs> Okey, salamat.
Ah, kaya ba? Nagmamadali ba to, ma'am?
Oo, eh, medyo ano kasi
Ah, sige ma'am, didiretso ko na po. Salamat. 100 lang, boss. Babiyahe tayo ng 39 kilometers at ang fare nito is 222. Pero binigyan tayo ng 250. So nagmamadali daw to. Baka on the way na lang tayo kumuha ng booking dahil urgent nga. Eh, wala naman tayo magagawa doon. Babiyahe tayo ng isang oras. So nakakuha ulit tayo ng long ride. Ang problema dito mga ka-V1 Moto, wala tayong makukuha na ito pabalik. Gagapang tayo hanggang 13 dito kasi bihira ang booking doon sa Maragondon. Bali, on the way na lang tayo mag-aabang mga ka-V1 Moto. Dahil baka matagalan tayo. Eh, medyo malayo-layo to. Kailangan may deliver natin to ng mas maaga. Eh, nag-additional naman kahit papano ng 28 pesos CCS. Kaya okay lang. Ayan mga ka-B1 Moto, nakakuha tayo <laughs> ng isa pang delivery natin. Sa 13 natin pipick up eh, mapunta Maragondon. So okay na rin to. At least may kasabay kahit papaano. Ayan mga ka-B1 Moto, na-contact natin yung ating second pick up. Sa 13 siya, papuntang Maragondon din. So 185 yon. Okay lang kasi madadaanan naman natin yung 13. Kaya okay na. Isang 250 at isang 185. Bali isang takbo natin 435, tapos pinanggas natin yung 100. So 335 ang isang takbo natin. So hindi na tayo lugi ron. So mamaya hindi na tayo magagas. Ayun mga ka-B1 Moto, nandito na tayo sa 13. Pipick upin na natin yung ating second pick up. Ang sabi CCU daw. Siguro mga panabong to. Boss, dito ba tong ano, South Summit Ridge? Kaya ano?
Phase ano yan?
Hindi ko alam sir eh, kasi may pastry. May pipick upin daw akong CCU.
Ah, doon, pastry ba?
Oo.
Doon, sagad ka dito, tapos papunta ka doon sa pinakadulo, pastry yun.
Ah, sige sir.
Ah, may ticket mo.
Ah, sige pa. Lalamove. Ah, ito lang, maliit lang.
Kung dito, pwede kaya dito sir sa ano?
Saan? Dito ko ilalagay. Ah.
Basta naka-open lang.
Oh, sige, iano ko na lang. Eh, marami ba yan?
Dito, masisi pa kasi.
Sige, buksan ko na lang. Kontakin nyo na lang din sir, sabihin nyo nakuha ko na. Gaganyan ko na lang sir. Ayan. Tapos sir, meron siyang ano sa gate sir. 10 pesos. Okay sir, salamat. Chat ko lang na na-pick up ko na. Sige sir, tawagan mo na rin sir, sabihin mo na-pick up ko na. Doon ang bayad nito sir, no? Salamat. Teka boss. Ayan mga ka-B1 Moto, nakuha na natin ang ating second pick up. Papunta to dun sa ating second drop off. Hindi pa natin siya ma-pick up o mai-arrive kasi dun ang nakapin yung sa may gate. Hindi natin ma-pick up doon. Kaya dito tayo magpi-pick up sa may mismong pick up point o doon sa may pinin nila. Malayo kasi sa pin nila yung pick up talaga eh. Kinuha natin 7 CCU. So binuksan lang natin para may hangin sila. And binilin din nung nag-pick up sa akin. So bali 185 to mga ka-B1 Moto. Pagkakuha natin ito, ang susunod na gagawin natin is i-drop muna natin yung unang pick up natin. Same way naman sila. Pero depende kung ano ang mas mauuna. Ang iniisip ko lang, pagka na-drop na natin to, kung paano tayo makakakuha ng booking pabalik. Dahil sa Maragondon is napakahirap kumuha ng booking. Kaya magbabaka sakali din tayo. Ayan, on the way na tayo mga ka-B1 Moto. And mas malapit yung pangalawang drop off natin. Pero magkatabi lang naman sila. 1 kilometer lang ang diferensya nilang dalawa. So simula dito sa 13 Martires, babiyahe tayo ng 26 kilometers papunta doon sa ating first drop off.
Pero ito ang ating second pickup. Ito is 185. Gaya na sabi ko kanina, double booking po to. On the way naman po, madadaan natin ng 13, kaya kinuha natin. Kaysa magtagal po tayo, mga sisiw po ang kinuha natin. Ba, ito na pala yung bagong Kapitolyo natin, oh. Laki. Grabe, ganda. Nakakalula yung laki. Yan mga ka-V OneMoto, ito ang dahilan kung bakit naglo-long ride ako. Ayan, may bundok doon. Hindi tayo sa Maragondon. Ayan na yata yung Pakibiyang, yung bundok na yan. Ayan o, bukid na bukid oh, sarap. Kaya ang gusto-gusto ko mag long ride eh. Sulit eh. Ang lamig dito mga ka-V OneMoto. Sarap. Ayan, yung Pakibiyang yata, yung bundok na yan. O Patagaytay, hindi ko sure. Liblib na liblib na to. Baka wala na siguro tayo makukuha rebooking dito. Pero ilang beses na ako nakapunta rito. Ilang beses na ako nakadaan dito sa lugar na to. Ganda oh, pala yan oh. Na sir. Picture ako lang sir ha.
Kilimlim, ano?
Opo. Okay na sir.
Eto, 200 yan.
200 na po sir. Okay, salamat po.
Pabalik ka pandas man yan.
May deliver pa po ako dito isa eh.
Ah, sige.
Sa school.
Malapit. Ah, oh, dito lang yan, malapit lang.
Diyan lang po ba yon?
Right side.
Ah, dito pa sa right side. Salamat po. Na-deliver na natin. Binigyan tayo ng 200 ni sir. Bali 186 lang. Tapos ito pang isa. Itong isa malapit na lang to. Dito sa ating first drop, malapit na lang dito yung isang deliver natin. 500 meters na lang pala to. Itong second drop natin, bali ito yung unang pick up natin kanina. Tapos yun, ayun yung second pick up natin kanina. Okay lang, buti nga eh, magka same way lang talaga. Kaya siguro saktong nakuha natin. Maragondon. Bali dito sa part na to mga ka-V OneMoto, hindi pa ako <laughs> nakarating dito. First time ko rito. Eh, hindi ko lang matandaan na, pero alam ko nakakapag-CI na ako dati dito eh. Pero matagal na panahon na yun. Ayan, dito na tayo mga ka-V OneMoto. Ayan, nandito tayo sa Bukal National High School.
Hello po.
Hello po. Good morning po.
Yes po, nandito na po kayo sa school?
Yes ma'am, nandito na po ako sa gate po.
Okay po, lalabas na po ako.
Okay po, maraming salamat po. Yan, dito pala natin i-deliver. Ayun si ma'am. Okay na ma'am, pipicturean ko lang po. Okay na ma'am, salamat po. Salamat po. Ayan, na-deliver na natin mga ka-V OneMoto ang ating pangalawang drop. So mag-aabang-abang muna tayo. Lipat muna tayo dito. Walang signal. Abang muna tayo dito mga ka-V OneMoto. Habang tayo ay masyadong malayo ang ating pinanggalingan. Kaya abang-abang muna tayo. Ayan, abang muna tayo mga ka-V OneMoto. And balikan ko kayo maya-maya. Hanap muna tayo ng booking padasma. Nakakuha na tayo ng ating pangatlong booking, and ito is from Maragondon to San Pedro. So bungad lang naman ng San Pedro to. Malapit-lapit lang to. <laughs> Malapit-lapit lang to. <laughs> <laughs> Bali 341 siya. Kinuha ko na rin kasi para makaalis tayo rito. Sa San Pedro, tatry natin ang Padasma. Yan ang gagawin natin. Pero tignan natin kung kaya natin tong i-double booking. Bali 341 siya. Documents lang daw. Pwede natin kuhanan doon ng double booking along the way. Kasi dito sa Maragondon, mahirap kumuha ng booking. So expected ko naman yon. Siniswerte tayo. Titignan natin mamaya kung gaano siya kalayo. Para doon sa 341. Bagay naka-priority to. Medyo maganda booking nito. Sulit yung double booking natin papunta rito. Tapos double booking ulit. Try natin. Uy, ang ganda. Long ride pa more. Ganda talaga dito sa Cavite. Kaya ang sarap kumuha ng mga long distance eh, lalo na pag dito banda eh. Ayan, dito tayo. Medyo liblib tong lugar na to. Bukid na to eh. Pero dito daw natin kukunin yung documents. Grabe, lawak na ito. Ay, ay. Itong na, muntik ko na sumemplang. Sa mga putik. Lalamove.
Lalamove, kanino ho yan? Pagpaparking po dyan kakanan po.
Salamat po. Nandito pala to, resort pala to. Sa office daw. Pagbaba. Ayun ba yan? Dito yata. Hello sir. Sa Lalamove po. Nandito na po ako. For pick up po.
Ah, dito lang.
Apo.
Pwede ba ako dito sa office, boss?
Saan po ba banda yung office, sir? Ito, office daw po.
Asa ka ba?
Ah, dyan po. Document lang daw po eh. Ah, wait. Sige sir, ito na po. May sasama sa akin.
Sige.
Sino kausap mo, sir?
Doon na payment nito, boss.
Ah, doon na po. Sige po.
Saan ang drop mo?
San Pedro po. Okay na po.
Ito lang naman.
Okay po. Salamat po. Ayan mga ka-V OneMoto. Na-pick up na natin. Confirm. Uy, KKK, si Andres Bonifacio. Na-pick up na natin. Sa babiyahe tayo ng 51 kilometers. Aabutin to ng 1 hour and 24 minutes. Pero syempre depende pa rin to kung gaano katagal tayo bumiyahe, kung gaano kabilis. Pero mukhang hindi na natin to magagawa ng double booking mga ka-V OneMoto kasi naka-priority siya. Bali 341 ang rate nito mga ka-V OneMoto. 46 kilometers. Bali ang nakalagay dito sa apps ko is 46 kilometers simula dito papunta ng drop off. Nasa 230 lang siya. And then sa maps ko naman is nasa 51. Sa Google Maps ko nasa 51 kilometers. Mas accurate yung Google. Nasa 250 lang. Pero ang rate nito is nasa 341. Kahit hindi na tayo mag double booking, panalo na to mga ka-V OneMoto. So ito yung mga prepared ko talaga. Overtake, clear naman eh. Kahit <laughs> double solid yellow lane. <laughs> Tapos tulay pa. <laughs> Kamote, kamote, V-OneMoto. Hindi, clear naman mga ka-V OneMoto. Hindi ko naman i-overtake yun kung hindi clear yun. Kitang-kita nyo naman, di ba? Kanan tayo dito. Dito na tayo dadaan. Tayo sa bypass. Mas mapapabilis ang biyahe natin dito kasi magba-bypass tayo. And first time ko dumaan dito sa bypass na to mga ka-V OneMoto. And ito yung pinaka-best na daanan. Oh, tignan nyo mga ka-V OneMoto. Ang ganda rito. Grabe. Tapos pagdating natin ng, ay nako, mukhang uulan dun ah.
Nako, biglang may mga lumalabas pala rito. Napakadelikado niyan, may kasama pang aso. Grabe yung bundok mga ka-V OneMoto, ayan oh. Bundok oh, nakikita nyo ba yung bundok? Wow, mukhang umuulan dun ah. <laughs> Yan, dito na tayo mga ka-V OneMoto. Grabe, napakalayo. Yung documents po. Oh, <laughs> naalala ko nga pala, sabi nyo wag ko nang anuhin. Wala boss eh, 341 lang naman to. Ay, picture ko lang sir. Grabe, layo pala na ito.
Ang bilis nyo ah. Gulat nga ako sa inyo.
Grabe. Drop na natin mga ka-V OneMoto, hintayin na lang natin yung pera. Grabe, ang layo at ang init. Yan mga ka-V OneMoto, pagod tayo. Na-deliver na natin. So, labas lang tayo dito. Pahinga lang tayo saglit. Tapos, hanap tayo ng padasma. Hanap tayo pwesto rito. Dito man tayo pwesto. Pagod na ako eh. Layo. Yan mga ka-V OneMoto, nakakuha na tayo ng ating pang-apat na booking. Hindi naman tumagal, nakakuha agad tayo. Bali San Pedro to Dasma to, 110 ampere na ito. Samantalahin na natin at nandito na tayo. Subukan natin mag double booking pag maliit lang to. Bali 4 kilometer lang ang layo ko doon sa may pick up point. Dito pala tayo pipick up sa Galleria. Galleria South. Boss, pipick up ako doon sa Create Salon Prime. Saan po ba to? Level 3?
Level.
Sa taas? Saan po ako pwede mag-park?
Sa ano na, sa Uncle John's.
Saan po?
Ay, palabas.
Ah, palabas po?
Bago mag-exit. Makikita mo mga Grab na motor. Ay, sundan mo yung pang-Grab na motor yun.
Ah, pwede po ako doon. Doon na lang ako pumarking.
Sakyatin mo na lang.
Tapos sakit na lang sa taas. Okay, salamat po. Bago mag-exit sa mga pang-grab. Ah, dito. Dito pwede mag-park. Yung mga ka-V OneMoto, dito tayo magpi-pick up. Boss, saan yung papasok papuntang ano, third floor? Create Salon daw. Yung salon, Create Salon, Prime. Saan yun?
May gripo dyan.
Saan po akyat nun?
Pwede ka naman makita sa loob yan.
Dito po? Ah, sige, salamat. Thank you, boss.
Ako dito sa third floor, sa may bandang dulo siya dito.
Third floor tapos dumadulo. Okay, salamat boss ha. Ayun mga ka-V OneMoto. Akyat pa tayo ng third floor.
Oh, I got lost on the way to you in an orange sky by the ocean blue. Every mile lost, my soul renewed, taken by the sunrise and the golden view. Walking slowly in the mountains underneath the constellations. Yeah, I know that you've been waiting for me. Time is losing all its meaning, like I'm living in a dream, and I've been chasing all the feelings I need. It's in these moments with words unspoken, my eyes wide open, life tastes so sweet. It's In these moments where all I know is coming into focus, and now I see it's in these moments.
Yan mga ka-V OneMoto, na-pick up na natin to. Dito yan sa third floor, dito sa Galleria South. Bali, nakakuha tayo ng isa pang booking natin. 9 kilometers ang layo na ito, pero okay lang kasi Dasma rin naman to. Kaysa tumakbo tayo ng isa lang yung takbo natin, sayang naman. Ito dalawa yung takbo natin. Bali, pipick upin na natin to. Documents lang to. 8.4 kilometers ang layo ko dito sa may unang pick up ko. Wala, alas 9 tayo bumiyahe mga ka-V OneMoto. And 2:50 na. So magsi 6 hours na tayong bumabiyahe. And as of now, maganda-ganda yung kinita natin. Bali, ito is double booking mga ka-V OneMoto. Pa-Dasma siguro pagdating sa Dasma, kuha muna ako ng Dasma to Dasma, malapit lang. Tapos uwi na ako. Yun na yun, last booking na yun. Lalamove po. Yan mga ka-V OneMoto, na-pick up na natin ang ating second pick up. Babiyahe tayo ng 17 kilometers at this is for 98 pesos. Bali, pangalawang booking to. Yung isa natin is 110. So same drop off lang. Kaya kinuha natin. Yan, dito na tayo mga ka-V OneMoto. 1855. Lalamove. Picturean ko lang po. 110 po. Salamat po. Yan, na-deliver na natin mga ka-V OneMoto ang ating first drop off. Ngayon is pupunta tayo sa ating second drop off. Simula dito sa ating first drop off is babiyahe tayo ng 3.7 kilometers papunta doon sa ating second drop off. Boss, may malo ba rito?
Po?
Malo?
Ano po sa TESDA po ba yan?
Dito po kasi, tabi ng barangay hall eh, blue na gate eh.
TESDA. Ah, barangay po yan, hindi po ano, TESDA yan.
Malo daw.
Wala pong malo dito sa amin.
Ay wala po.
Yes po.
Sige po.
Try niyo po dito sa barangay. Malu daw, malu, malu.
Sabi po kasi tabi ng barangay, kulay blue na gate.
Ano address niya? Alam mo nga.
Hindi yan dito, TESDA ito eh.
Ba't wala nakalagay na ano? Asan na ano? Paliparan to o ano, mahirap hanapin.
Salamat.
Try niyo na lang po, tanongin muna sa barangay, mas kilala ko.
Sige sir. Tatanong na lang tayo dito sa barangay kung sino yung malo na yun. Ayan, lalabas na daw. Saan gate na katabi? Lalabas na daw. Gate na katabi. Ayun. TESDA yun eh. Ito. Dito pala eh.
Ah, dito pala. Sabi kasi blue na gate. Kala ko yung TESDA. Picturean ko lang, boss. Bali 98, boss. Salamat. Yun, na-deliver natin. Sabi kasi, ang instruction kasi blue na gate. So, ang blue na gate yung TESDA. Dito pala. Ay, nako. Na-deliver na rin natin. So, dito tayo. Tignan natin kung may makukuha pa tayo. Ayan, may nakuha tayo mga ka-V1 Moto. Governor's Inang Pansit Malabon. Puntahan na muna natin to. Pick up, boss. Ah, sige po. Okay na, boss? Ah, sige, sige. Yan mga ka-V1 Moto, nakuha na natin. Ito ang ating last order. So ito na yung pinaka last order natin. Kasi dapat tapos na tayo kanina, pero kumuha pa tayo ng isa. 58 pesos lang to. Ito na tayo sa drop off natin. So 58 pesos, 3.1 kilometers ang layo na ito mga ka-V1 Moto. At ito na ang ating huling booking of the day. So bukas may pasok na ako. Sa day off na lang ulit tayo babiyahe, Sabado.
Okay na lang dyan, kuya. Kuya, doon na lang sa apartment. Na lang. Thank you.
Ay. Dito te.
Bayad na to.
Bayad na ba to? Hindi pa po. 58 lang po. Ito.
Okay, kuya, pasa mo na. Thank you po.
Okay na po. Salamat po. Uwi na tayo mga ka-V1 Moto at dahil 4:30 na, 4:26 na. Bumiyahe tayo ng alas 9. 7.5 hours tayong bumiyahe and maayos naman yung kinita natin.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.